Isang mapagpalang araw mga minamahal namin ka-farmers! Ito muli ang Farmers Choice Agri, sumasa inyo upang magbahagi ng kaalamang agrikultura ngayong makabagong era. Ngayong araw ay pag-uusapan natin pa rin ang mango leafhoppers at mode of actions ng ating mga insecticides. Ano nga ba ang mga insecticides na dapat gamitin upang kontrolin itong mga mapinsalang mango leafhoppers? Tara, samahan niyo ako dito lang sa Farmers Choice Agri. Ang mango leafhoppers po ay lumalabas sa panahon ng pagsibol ng, ng bulaklak hanggang sa fruit setting. Usually, mula ten D A F I hanggang thirty-five D A F I. Sa panahon na ito, dapat po maproteksyonan natin ang ating mga bulaklak at mga bagong sibol na mga bunga ng ating mga mangga. Kaya mahalaga po na dapat correct ang ating management sa pag-apply ng pesticides o mga insecticides upang ito ay makontrol. Kaya mahalaga na dapat pinagpapalit-palit ang mga mode of actions na ating ina-apply upang maiwasan ang pagkabuo ng resistant ng mga insekto sa specific na insecticide. For example, kapag gumamit tayo ng Group three A or gumamit tayo ng Group three A ngayon, on the next session po of spraying, gumamit tayo ng ibang mode of actions, either Group one B or Group twenty-eight or the combination of three A plus one B or ibang combination. So I hope na meron kayong natutunan o I hope na meron akong naibahaging kaalaman mga ka-farmers. Kita-kita tayo on the next video. Please subscribe to our YouTube channel and paki-like and share na rin ng ating uh, Facebook page. And pwede na rin kayong mag-join sa ating Facebook group, Farmers Choice Agri Group. Maraming salamat. Mabuhay tayong lahat ka-farmers.